Idol, good morning po sa inyo, no? Ito ang gagawin natin. So ito, ah, bago ko pinakita sa inyo, ay ito yung ating pansahog natin sa munggo, no? Na with pata at saka itong dahon ng palaya. So ito nga mga idol, di ko napakita sa inyo yung nilalaga natin na munggo. So ito na nga, kumukulo na nga to. So ayan, pakita po natin. Wow! Ito mga idol, napakasarap nito, no? Ito. <laughs> Yan, so munggo with pata, ayun ang niluto natin. Alright, ayun mga idol, laga na rin yung munggo, so laga na rin yung pata natin. Yan ang niluto natin ngayon, ngayong umaga, no? Yan ang pinakaulam natin ngayon. So, ituloy natin yung video natin mga idol. So, so laga na nga yung munggo. So ito yung pata na lang, no? Medyo laga na rin yung pata natin. Ayun, wow. Napakasarap ng ano natin ngayon, ulam. Ayun, oh. Wow. Munggo na with pata. <laughs> Ayan, napakasarap mga idol. Medyo malambot na yung ano natin. So pakuluin muna natin ang husto para lumambot pa yung pata natin. Ayan. So, balikan natin mga idol. So ito, uh, bago natin ihalo yung ano natin, uh, yung rekado natin. So gigisahin muna natin to mga idol bago natin ihalo dun sa munggo natin, no? Yan mga idol, yung sabaw na yan. Pag pinaka-ready na yan, no? Ayan sabaw natin, no? Wow. Yan mga idol. Napakasarap nito mga idol. Sigurado ko mga idol, walang natitira dito sa ating munggo na with pata. Napakasarap mga idol. So sa lahat talaga ng munggo, ang pinakamasarap nito, haluan mo talaga ng pata, no? Napakasarap niyan mga idol, no? Pata, wow, the best. So yung sabaw niya mga idol, okay na yan, no? So hawulin muna natin yan. So gisahin muna natin yung ating rekado bago natin ihalo dyan mga idol. Alright. So balik tayo mga idol after five minutes. So alright, yung mga idol, no? Niluto natin. Ayan. So medyo natin din matapos-tapos kasi ito. So meron tayong mga customer. So ito, hawulin na natin. So magigisa na tayo ng ano natin, yung ating pangsahog natin, no? So ito na nga. So ito mga idol, so naka-ready na nga itong ating mga pangsahog dyan. So ito, mas lalo na ito mga idol, itong ampalaya natin, dahon ng ampalaya. Alright, no? Sige, lutuin na natin mga idol para makakain na po tayo. So medyo malaga na yun. So medyo malambot na yung ating ano, ah, uh, yung ating munggo. Alright, no? Napakaganda dito mga idol. So hanggang dito mga idol, babalik tayo after five minutes. So ito, lulutuin na natin. So ihalo na nga natin yung ating rekado. Let's go. Okay mga idol, ito na nga, hinao na nga natin. So ito, ayan, di pa makita yung ano dyan. So ito na nga, ihanda natin kawali para gisahin na natin yung rekado dyan. Alright, papakita ko po sa inyo. Hindi ganyan mga idol. So ito, pakita ko po sa inyo. Ito, maganda tayo, no? Siyempre, naglagay na tayo ng uh, kawali. So ito na nga, ito yung design natin ngayon. So bago natin matapos, no? Lagay, pagkatapos natin mag-gisa yan, siyempre lalagay natin ng cubes para masarap. Alright, no? So ito mga idol, ito, So, konting kulo na lang yan mga idol. So, ilalagay na nga natin yung ating ating rekado dyan. So, ito, medyo malambot, malambot na yung pata natin. Iyan, oh. Wow. Sarap, the best. Right. So, ito mga idol, medyo mainit na yung kawali natin. So, maglalagay tayo ng konting mantika. Alright. So, ito na yung mantika natin mga idol. So, bubuksan na natin ito. So, bubuhusan natin yun, yung kawali natin. Para magkaroon na tayo ng mantika para igisa natin yung konting, yung ano natin, uh, rekado natin. Alright, no? So, ayan. Yeah. <laughs> So, mainit na nga ito. So, ito mga idol, ito yung gagamitin natin, no? Ayan, lipat natin dito. So, ito ang igigisahin natin. Alright. Ito, maglagay na nga tayo ng bawang natin. Ayan. Bumubutas no? Diba? Alright. No? So, isunod natin mga idol, sibuyas. Lagay na natin lahat, pati kamatis. Mainit mainit masyado. At yan, sama na natin yan. Ayan. Haluin natin. Haluin natin mga idol. Wow. Yummy mga idol. Ito na yung pinakatutok dyan. Oh. Yung bawa pinakita ko dun. Oh. Yeah. Sarap mga idol. So bago dyan, maluto-luto yung kamatis mga idol. So gigisahin muna nga natin. Ayan. So ilagay na natin dito sa ating munggo. Ha? Alright. Maglagay tayo nitong cubes. Four cubes. Alright. Okay. Luto yan mga idol. Ito, titingnan natin. So ito, ilalagay na nga natin dito para yung ginisa natin na sahog, ah, yung mga rekado, so ilagay na natin dito. Ilagay na natin dito. Mga idol. Okay. So ito na nga mga idol, nakalagay na sa munggo. Ayan. Haluin natin mga idol. So ito, ito may timplada na nga yun. Ayun, no? Yeah. <laughs> Sarap ng mga idol. Kanina kasi wala pang lasa. So ito nga. So ito, nagisa muna tayo ng panahog natin. So ito, ready na po yan mga idol. Wow. Wow. Sarap mga idol. Oh. Yung pata natin, napakalambot. Diba? So ulitin natin mga idol. Linisin natin ulit. So maglagay pa tayo nitong dahon ng palaya natin. Kahit pa. Uh, two minutes balik tayo. So ayan nga, nawala na yung kawali natin. So isasalang naman natin ito para kumulo. Magtimpla pa tayo ng pasarapin muna natin yan bago natin haunin. So kakain na nga tayo. Malapit na tayo kakain mga idol. Ayan o. Yeah. Ayan. Salang natin ulit. Yes. Okay. Pakuloy natin. Ah, wow. Very good. So, so ito na mga idol. No? Nakasalang na naman tayo ulit. Pakuluin lang natin yan. So lagay na natin yung uh, dahon ng palaya natin. Yeah. Pagkalagay ng dahon ng palaya mga idol, ayan. Medyo ano yun natin. Uh, patay na yung apoy para hindi papait yung ano, ma-over, no? Tikman natin mga idol kung masarap na ba. Wow. Medyo matabang pa siya mga idol. So wala pang asin yan, no? So timpla na natin unti-unti para ready na tayo. Lagay natin ng So, alright. Basta. Natin. So medyo hindi pa unique yung tingnan yung ating munggo. So wala pa tayong dahon pinakahalo. No? Ayan, maglagay na ng konting asin. Tapos yung natin kumulo mga idol. Wow! May dumaan na malakas ang busina. So, dito ang bagay. So, busy tayo, no? Yeah. Malakas ang busina ng mga idol. Dumaan, no? Yeah. Malapit tayo sa kalsada kasi mga idol. Yan. Yan, dumaan dyan. Kaya maingay tayo dyan, no? May sasakyan tayong dumaan. Malapit tayo sa kalsada. Tabi tayo ng kalsada. So, ito, medyo maingay tayo dito mga idol, no? Sorry, sorry, sorry. Ayan, ayan. Tikman natin mga idol kung sakto na ba yung asin natin. Wow, very nice. Alright. Wow. May tayo. Lagay na natin itong ating dahon ng palaya, no? Tuluto lang ngayon mga idol. Tulo lang dahon ng palaya. Maglagay lang na tayo. Ayan. Wow. Alright. Wow. Wow. Super yummy. It's very good, no? <laughs> Wow. So, ito. Diba? So, ito na yung niluto natin. Kaluin natin. So, patay na natin yung apoy niyan, mga idol. So, medyo papay na yan. Alright. Yeah. Wow. <laughs> Yeah. Diba? Wow.
Kuya, umalis si ano?
So, ito na yung finished product natin mga idol. Ayun, naluto na, di ba? Ang sarap ng ating munggo mga idol na white pata. Wow, napakasarap mga idol. Okay. So, hanggang dito na lang video natin mga idol, ha? Ah, ito, nakita lang natin yun. So, ayan ang niluto natin. So, sakto na yung mga idol. Maganda na yung timpla. So, yummy yummy na yun. So, ang gagawin natin mga idol, so kakain na tayo. Now, let's go. Oh, let's go. Takpan muna natin. Yeah. So, magpaalam na tayo sa ating video, no? So, hanggang dito lang video natin mga idol. Maraming salamat sa lahat po nanonood sa aking video. Thank you. God bless po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi. Bye-bye.